Today ay gagawa naman tayo ng mabilisang timplang suka na perfect pang sausawan sa mga paborito ninyong chicharong bulaklak, chicken skin, kropek at kung ano-ano pa. Sa tamang anghang at asim ng suka na ito ay talaga namang mapapadalas ka ng sausaw. Tara, umpisa na agad natin. Ito lang po ang mga kakailanganin natin sa paggawa nitong timplang suka. Gagamit tayo dito ng siling labuyo. Depende sa gusto ninyong level ng anghang ang ilalagay nating sili. Dito medyo marami-rami po tayong ilalagay na sili para mas ganado po ang pagsawsaw natin. Tanggalan lang natin yan ng mga tangkay. Kung meron po kayong gloves sa bahay ninyo, mas mainam po na magsuot kayo para po protection nyo dito sa paghawak ng sili at sa iba pa nating mga sangkap. Next ay 4 na pirasong medium size ng sibuyas. Ang gagawin lang natin dito ay babalatan at hihiwain ito into smaller chunks. Gagamit din tayo dito ng 5 buong bawang. Medyo maliliit kasi yung ibang bawang, kaya ginawa na nating 5 buong bawang. Ang gagawin lang natin sa bawang ay tatanggalan lang natin ito ng balat. Sunod ay luya. Halagang 10 pesos lang po ang binili natin dyan. Guys, ganito din po ba kayo magbalat ng luya? Yung kinakaskas lang yung balat para mas maganda ang pagkakabalat at hindi mapasama ang laman sa pagbabalat nito. After natin ma-prepare ang mga gagamitin natin para sa timplang suka, ay proceed na tayo sa next process. Sa process na ito ay gagamit lang tayo ng blender sa pagdurog ng ating mga sangkap. Lagay lang natin dito ang sibuyas, bawang, luya at siling labuyo. After mailagay ay i-blend na natin ito hanggang sa madurog na ang lahat. Sa unang blend natin ay nahihirapan yung blender i-blend lahat ng nakalagay. Kaya nilagyan na natin ng kaunting suka ang blender para mas umikot ng maayos ang blade nito. Yan, unti-unti nang nadudurog lahat ng nilagay natin. Bali, ang nilagay pala nating suka dito is sukang Paombong. Pwede naman po kayong gumamit ng ibang klase ng suka na available dyan sa inyo. Lagyan pa natin ng suka para mas mapino natin yung mga sangkap natin dito. I-blend lang natin ito hanggang sa wala nang matirang malalaking chunks ang makita dito. After niyan ay maglalagay na tayo ng mga pampalasa dito sa ating timplang suka. Maglalagay lang tayo dito ng 3/4 cup ng segundang asukal. White or segundang asukal ay pwede naman po dito sa ating timplang suka. Next ay 1 tablespoon ng rock salt. And last ay isang sachet ng 10 grams ng pamintang pino. Estimate ko po na nasa 1.5 tablespoon ang laman nitong isang pack ng pamintang pino. Sa huling pagkakataon ay i-blend na natin itong muli para naman mas kumalat pa yung mga nilagay nating mga pampalasa. Once madurog na maigi ang mga sangkap, ay pwede na natin itong ilagay sa isang malaking bowl. At ilagay na din natin dito yung natirang sukang Paombong. Bali, ang sukat nga po pala ng nagamit nating suka is 1.5 liters po. Once okay na ang timplang suka, ay pwedeng-pwede na natin itong ilagay sa mga glass bottles o kahit sa anong lalagyan na gusto ninyo. Ayos na ayos itong gawing negosyo since mahilig naman tayo mga Pinoy sa sawsawang suka. Kayang-kaya ding tumagal nitong ating timplang suka ng 1 to 2 months. And there you have it, guys. Ready to sawsaw na ang ating pangmalakasang timplang suka. Thank you for watching. Bye!